Alright mga amigos, meron ng araw pong nabubuong negosasyon sa pagitan ng kampo ni na Vergil Ortiz Junior at I B F World Super Welterweight Champion Bakhram Murtazaliev. Subalit ang balita po ay itinatanggi ng ama ni Vergil Ortiz na si Vergil Ortiz Senior Wala daw po itong katotohanan. Pero sabi naman po ng kampo ni Bakhram, well, the fight was offered to Bakhram, he accepted and agreed to all terms. Balls in your court. Dagdag pa ng kampo ni Bakhram, Turkish people offered the fight. Bakhram's team discussed the terms, accepted them, and thought we had a deal on Friday. This morning we were told that your team turned the fight down. Yun nga po yung sinasabi ng kampo ni Bakhram Murtazaliev, no? Pinirmahan nila, pumayag sila sa lahat ng kasunduan. Subalit ang kampo daw po ni Vergil Ortiz Junior tinanggihan ng offer dahil mas gusto nila ng mas malaki pang offer. Bagamat itinatanggi ng ama ni Vergil Ortiz ang kasunduan, subalit ayon kay Don Rafael, nakausap daw niya si Golden Boy Promotion C E O Oscar De La Hoya. Aniya, offers were made to both promoters. Bakhram team accepted the offer from Turkey's team. Golden Boy told me it got an offer and it was rejected, which is fine, but it was made. Ayon naman po sa ama ni Vergil Ortiz, mukhang ginagamit lamang daw po ng kampo ni Bakhram ang pangalan ng kanyang anak. Paano daw sila maikipag-negotiate kung ang kamay daw po ni Vergil Ortiz Junior ay hindi pa magaling at mukhang kakailanganin ng surgery? Isang katangian nga daw po ang wala siya, yun daw po ang pagiging sinungaling. Isinusumpa niya sa ngalan ng kanyang mga anak sa harap ng Biblia. Sa iba pang balita, masaklap na balita para kay Chris Eubank Junior sapagkat pinagmulta po siya mga amigo sa kanyang ginawa kay Conor Benn. Kung inyo nga po matatandaan, mga two weeks ago yata yun, binasagan ng itlog ni Chris Eubank Junior sa pagmamukha itong si Conor Benn. At dahil sa insidenteng yon mga amigos, ay pinagmulta po ng British Boxing Board of Control si Chris Eubank Junior ng tumataginting na one hundred thousand euro. O kung i-convert po natin yan sa peso, yan po ay tumataginting na six point two million pesos. Aray!
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno T V.